Saudi Arabia. So ito yung bansang palaging iniiwasan kasi sabi daw, hindi daw dito free, maraming bawal. Sa totoo lang, yung mga sinasabi nilang bawal, lahat yan meron dito. May alak, may babae, may droga, may sugal, lahat yan andito, matatagpuan nyo. Pero nasa sayo kung hahanapin mo yung mga yun. Di ba nga't nag-abroad ka para magtrabaho, hindi para mambabae, hindi para mag-inom, hindi para magsugal, di ba? Hindi para magdroga. So bakit hinahanap mo yung mga bagay na yun kung ang ipinunta mo dito ay trabaho? Ka-O F W, kung yung mga bagay na yan ang hinahanap mo dito, sana hindi ka na dito nagtrabaho. Doon ka na lang sa Pinas. Wala pang bawal. Diba? Pero kung gugustuhin mong magbago ang buhay mo at naghanap ka nga dito ng trabaho at para mabago ang buhay ng pamilya mo, huwag mo nang hanapin yung mga ipinagbabawal sa bansang ito. Yung mga bawal lang pala ang hanap mo dito, nagsayang ka pa ng pang-requirements, pang passport, ng pang-placement fee. Di dapat doon ka na lang sa Pinas. Di ba? Ang gusto ko lang naman sabihin is sayang yung panahon mo, pera mo, kung ang gagawin mo lang ay ang mga bagay na pinagbabawal dito. Bagkus, ang isipin mo lang ay ang trabaho mo ang siyang makapagbabago ng buhay ng pamilya mo.